Hi mga ka-PNG, ito po si Boss G, OFW mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. For today's video, gusto ko lang pong magbigay ng kaunting tips para sa mga aspiring OFW na gustong magtrabaho dito sa Papua New Guinea. At kung kayo man ay nasa process na ng pagpunta sa Papua New Guinea or nakikipag-coordinate na kayo sa HR or sa representative ng company na inyong papasukan dito sa Papua New Guinea, ay meron lamang tayong 7 bagay na dapat nating alamin doon sa company na ating papasukan. Okay, so number 1 ay tungkol sa sahod. Dapat maging clear sa inyo kung net ba or gross ang tatanggapin ninyong sahod. Karamihan kasi sa mga nagiging problema ng mga baguhan na OFW dito sa Papua New Guinea ay nalito sila or hindi nila masyadong nakuha kung gross ba or net ang sasahurin nila. At pagdating nila dito ay nagulat sila dahil may bawas pa pala. Okay, so number 2 is about tax. Dapat nating malaman na kapag OFW ka, medyo malaki ang tax na kakaltasin sa sahod nyo. Kung hindi ako nagkakamali, around 40% ng sahod nyo. For number 3 naman ay tungkol sa inyong food allowance. Alamin nyo kung meron ba kayong libreng pagkain o yung food allowance na tinatawag natin, ano, in-kind ba or in cash, or kung hati ba siya. Meron kang free food in kind, yung pinaglulutuan ka ng company nyo, at kung meron tong kasamang cash para makapambili mo ng mga basic necessities like load, data, or mga gamit nyo sa pang-personal. At ang number 4 naman ay sa accommodation. Alamin ninyo kung ito ba ay libre. Pero kadalasan po sa mga accommodation ng mga OFW dito sa Papua New Guinea ay provided na ng company. So meaning libre po. At kadalasan ito ay kwarto lang or buong bahay na. Depende dun sa posisyon na inyong inaplayan. At tanungin nyo rin po kung ang kuryente ba ay kasama dun sa libre or magbabayad pa kayo, kasi may mga kakilala ako na sila ang nagbabayad ng kuryente. Kumbaga ay sina-shoulder nila. At meron naman, katulad na sa amin, libre na yung kuryente at tubig. At number 5, tungkol dun sa bakasyon nyo sa holiday? Kayo ba ay bibigyan ng annual leave or every 18 months? Kapag annual, it means yearly ay magbabakasyon kayo. At kung 18 months naman, ganon, literally, every 18 months ka makakauwi. Okay, for number 6 naman, ilang buwan ang bakasyon nyo? Usually, pagka kasi annual ang uwi mo, malamang monthly or 1 month ang bakasyon nyo. At kung every 18 months, 1.5 months or 45 days kayong allowed na magbakasyon. And then last but not the least, for number 7 is yung contingency plan. Kahit hindi nyo na ito itanong, ano, optional naman to. Kung may tatanong mo, bakit hindi? Tanungin mo sila kung in the event of public disturbances or nagkaroon ng mga kaguluhan, pwede nyong itanong sa company nyo kung ano ba ang contingency plan nila tungkol sa bagay na ito. Yun lang po. At yun lang po ang video natin for today, mga ka-PNG, at sana po nakatulong ito sa mga aspiring OFW na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye.